Hi guys! Ayan! At balik na naman po tayo sa ating uh, tutorial. Ito nga po at gusto ko lang po sagutin ang uh, katanungan po ng ating Sisi Love at Karils na sinilam, uh, si Sisi Nilam Abogado Sitlani. Ayan po ang kanyang katanungan. Babasahin ko po. Uh, sa payout po ba lahat ng mga monetization tools natin, ipagsasama-sama po ba para makabuo sa minimum payout na set by Boss M? Thank you. Uh, ibig po niyang sabihin yung po mga tools natin sa Facebook na available at kumikita ka na, uh, kapag po ba na umabot na yon at nagsama-sama yung kita, ay uh, makaka-payout ka na ba? Uh, eto guys, uh, uunahin ko po yung karanasan ko po. Ako po ay naka-payout na ng isang beses, one hundred nine point five one dollars. Yun po ay sa stars, kung saan po ay yung mga nagbibigay sa atin ng stars ay naiipon. Ayan, at kapag po nga po umabot na ng one hundred dollars, ayan, more than minimum of one hundred dollars ay papasok na po sa ating mga bangko. Ayan po, kaya po ako'y nakasahod na, naka, na, na-reach na natin one hundred dollars. And ako po ay nagtanong din sa ating mga uh, kapwa ka-reels. Ako po mismo ang nag-message uh, kay uh, Miss Laura Dildar. Thank you so much, uh, Laura Dildar, ang napakagandang kababayan natin from... Yun nga po, at nagtanong ako mismo kay Miss Laura Del, kasi si Miss Laura Dildar po ay sumasahod na yan monthly. Uh, syempre po, uh, siya makakapagpatunay paano ba ang, uh, alin ba yung magkakasama pag naipon mo na ba yung uh, stars, tapos subs- subscriptions, uh, or kailangan ba tigwa one hundred dollars ang bawat tools bago ba uh, mabigay sa atin yung uh, ating kinita. Ito guys, uh, ito po ang kanyang uh, kasagutan. Ayan, ayan po ang kasagutan niya. Stars po at subscription, uh, kasama na pati ang bonus. Ayan. So, ibig sabihin po kapag may uh, kumita ka sa stars, subscription, at saka bonus at nakabuo ka dun sa tatlo na one hundred dollars yon, sasahod ka na doon. And ang ads on Reels at uh, ads on Reels at ang in-stream ads kasama rin minsan ang subscription. Ayan po, uh, ibig sabihin po yung ads on Reels at ang uh, in-stream ads ay magkasama. Minsan daw po ay kasama ang subscription. Kung makabuo ka po ng one hundred dollars sa tatlong yan, ads on Reels, uh, in-stream ads at subscription, ayun po, sasahod ka na rin. Uh, hindi po pala separate the one hundred dollars per tools. Ayan po. Uh, ayan nga po, at syempre po, nagtanong tayo doon sa mga, sila po ang makapagpatunay doon sa mga sumusweldo na regular or monthly po. Kaya, uh, <clears throat> ayan po, uh, Sisi Nilam, Abogado Sitlani, sana po ay nasagot ko ang iyong katanungan at maraming marami pong salamat sa iyong katanungan. At uh, sa mga nais pong magtanong dyan, ay pwedeng pwede po naman at gagawan po natin ng ganitong mga video. And guys, uh, once again, Sisi, Sisi Love, si Lani, uh, Anilam Sitlani, Abogado, maraming marami pong salamat sa iyo at lagi kang nagtatanong sa akin at talaga naman pong ako ay nagkaka-content at ako naman po ay masaya pag may ganyang nagtatanong at sa mga gusto pong magtanong, pwedeng pwede po at maraming marami pong salamat talaga.